Buong tapang na nag-skydiving sa thirteen thousand feet extreme activity na skydiving sa ibabaw ng Palm Jumeirah sa Dubai, U A E ang Kapamilya T V host actress na si Kim Chiu. Si Kim, kasama ang co-star na si Paulo Avelino, ay lumipad patungong Dubai para sa Kapamilya Kalayaan Caravan twenty twenty-four noong June nine. Sa kanyang Instagram page, ibinahagi ni Kim ang reel ng kanyang masaya ngunit nakakatakot na experience, "'Cause I can fly. Sky is the limit. Another on my hash Kim adventure list." Sabi niya sa caption. Marami sa mga netizens, lalo na ang mga supporters ni Kim ang humanga sa breathtaking experience ng dalaga. "Prime example of living life to the fullest," saad ng isang netizen. "I love skydiving. So proud of you, Kim. Not many can do it, but you did it." Ani pa ng isang netizen. "Wow. Another hash Chiu adventure unlock bugs. Solid," saad naman ng ate ni Kim na si Lakam, "Kim bakiit, laughing emoji." Ang naging komento ng kaibigan na si Bela Padilla, matatandaang, noong taong twenty seventeen, nag-skydive na din si Kim sa twelve thousand five hundred feet sa Canada. Ibinahagi niya ang kanyang skydiving adventure sa Niagara Falls sa isang vlog na inilabas niya sa kanyang YouTube channel.